Kumusta? Um, naisip mo na ba minsan na baka yung pinakamalaking trahedya eh hindi yung pagkabigo, kundi yung magtagumpay ka?
Ah, ano yon?
Pero sa mga maling bagay pala. Kasi madalas, abala tayo, di ba? Gusto nating maging produktibo, maimpluwensya.
Oo naman.
Pero, ito yung tanong galing sa mga materyales na pinadala mo eh. Sino ka nga ba talaga habang ginagawa mo lahat ng yan?
Tama ka dyan. Um, yung mga binigay mong babasahin actually nag-o-offer ng isang pananaw na medyo, medyo iba sa karaniwang naririnig natin.
Ano yon?
Yung punto, baka hindi lang langit ang um, dapat natin tinitingnan na hantungan. Meron pang mas malalim, yung maging kawangis ni Kristo.
Ah, okay. Mukhang mabigat yan. <laughs> Sige, subukan nating himayan ito para sa'yo. Ano nga ba talaga ang ibig sabihin niyan bilang tunay na layunin natin?
Mhm.
Kasi madalas, ang turo, kaligtasan, tapos punta sa langit. Parang yun na yung...
Finish line, di ba? Oo, madalas ganun ang tingin natin. Parang escape plan lang.
Yun na yun. Parang game over, nanalo ka na.
Pero ayon sa mga teksto, baka, baka simula pa lang yun. Yung langit daw, hindi lang siya premyo.
Ah, hindi premyo.
Hindi lang. Kundi parang natural na kapaligiran para sa mga taong nahubog na. Nahubog na sa wangis ni Kristo dito pa sa lupa.
Wow.
Kasi ang tunay na layunin, may ginamit na term doon, telos, parang yung ultimong purpose o disenyo, hindi lang maligtas mula sa kasalanan. Importante yun, pero oo, mahubog tungo sa pagiging katulad ni Jesus.
Pero may kasunod pa.
Yan daw yung nasa Romans eight twenty-nine eh. Hindi raw ito, alam mo yun, optional extra. Ito mismo yung blueprint.
Blueprint, grabe. So kung blueprint, hindi lang ito tungkol sa pag-iwas, sa mga bawal, ganun.
Hindi lang.
Mas aktibo pala ito. Isang proseso ng pagbabago, ng buong pagkatao. Teka, paano ba ito nangyayari sa praktikal na paraan? Eh, hindi naman siguro magic lang, di ba?
Hindi nga magic. May proseso talaga. At um, pinapakita doon na nagsimula raw ito sa paglikha pa lang.
Sa Genesis?
Oo, nilikha tayo ayon sa kanyang larawan. Genesis one twenty-six yan. May kakayahan tayong ipakita yung katangian niya, pero alam na natin, nasira to ng kasalanan.
Okay.
Dito ngayon pumapasok si Jesus. Sabi sa Colossians one fifteen, siya yung perpektong larawan ng Diyos. So sa pamamagitan niya, parang um, nare-restore, na ibabalik yung nasirang larawan na yun sa atin.
Ah,
Yung proseso, tinatawag na spiritual formation o paghuhubog espiritual. At importante to, hindi lang to pagbabago ng ugali sa labas, ha?
hindi lang pang show.
Hindi lang. Mas malalim. Ito'y Uh, pagpapanumbalik ng tunay na pagkakakilanlan. Parang nagre-restore ka ng isang antigong bagay pabalik sa original design niya. Gets mo?
Oo, gets ko. Pagpapanumbalik ng identity. Ganda nun. At um, binabanggit din dun sa mga sources mo na hindi lang ito para sa mga pare o madre, di ba?
Hindi talaga.
Para raw ito sa lahat, kahit sa ating mga abala sa trabaho, sa pamilya. Minsan kasi parang tingin natin dito, bitamina lang. Okay kung meron pero hindi kailangan.
Parang add-on lang.
Oo, pero ang sabi dito, ito mismo ang buhay Kristiyano. Ito yung totoong trabaho natin.
Hmm. At napaka-importante nito lalo na ngayon. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Kasi araw-araw may humuhubog sa atin eh. Yung kultura.
Ah, oo nga. Media, social media.
Tama. Yung mga uso, yung, yung uh, sinasabi nilang dapat mong gustuhin, paano ka dapat kumilos, ano ang sukses, pati paano mo titignan sarili mo, lahat yan. Kung hindi tayo magiging uh, intentional sa pagpapahubog sa espiritu,
Malalamon tayo ng sistema.
oo, mahuhubog tayo ng mundo nang di natin namamalayan. At itong pag-ubog patungo kay Kristo, nangyayari raw to sa iba't ibang paraan eh. Siyempre, salita ng Diyos, tulong ng Espiritu Santo, tapos yung community, yung simbahan.
Importante yung community.
Oo, at saka pati raw yung mga paghihirap, kasama yun sa proseso.
Okay. At dito napapasok yung mas malalim na usapan sa identity, no? Kasi nakakaintriga yung comparison eh. Sabi ng mundo, hanapin mo sarili mo. Be true to yourself.
Yun ang laging naririnig natin.
Oo, pero si Jesus iba sinabi, itakwil mo ang iyong sarili, tapos ang sinumang naghahangad na iligtas ang buhay niya, mawawala nito. Parang ang bigat nun, base yan sa Matthew ten thirty-nine, tama ba?
Tama. Medyo kontrakultura, di ba?
Sobra. Hindi naman siguro literal na patayin mo sarili mo. Ang sabi doon, pagtalikod sa tinatawag na false self. Ano ba tong false self na to? Parang ang lalim.
Magandang tanong. Yung false self, um, isipin mo na lang, ito yung mga maskara. Yung mga maskara na sinusuot natin.
Ah, okay.
Yung image na pilit nating pinangahawakan, na hinulman ng takot, ng pride, o ng akala nating ine-expect ng iba. Hindi ito yung tunay na tao sa mata ng Diyos.
Gets.
Yung pagtalikod dito, yun yung nagbibigay daan para lumabas, para lumago yung true self mo. Yung tunay na ikaw na hinuhubog ng Diyos para maging kawangis ni Kristo. At linawin natin, hindi ito pagkawala ng pagiging unique mo.
Ah, hindi.
Hindi. Bagkus, parang tinutubos, nililinis yung mga katangian mo para magamit sa layunin niya.
Okay, malinaw yon. So, hindi pagbura ng sarili, paglilinis at pag-aayos para lumabas yung tunay na design. At natural, kung ganon, may epekto to sa lahat, hindi lang sa loob ng simbahan.
Eksakto, sa lahat ng aspeto ng buhay mo. Halimbawa, sa pamumuno mo, imbes na maging mapagmataas ka, matututo kang magpakumbaba, tulad niya. Sa trabaho mo, magkakaroon ka ng integridad kasi hindi lang papuri ng tao ang habol mo.
Hmm.
Sa mga relasyon mo, mas madali kang magpapatawad kasi naranasan mo na yung pagpapatawad niya. Malinaw na hindi ito isang pribadong debosyon lang na linggo-linggo. Ito'y isinasabuhay, araw-araw, sa lahat ng ginagawa mo.
Grabe. Kung isipin mo, binabago talaga nito yung focus, no? Kaya siguro yung mas tamang tanong para sa'yo ngayon, para sa ating lahat, ay hindi lang ligtas na ba ko? Pupunta ba ko sa langit?
Importante yon pero
Pero mas mahalaga pa nga siguro, sino ako habang nabubuhay dito? Anong klaseng tao ang hinuhubog na ikaw, araw-araw?
Tama. At ah, siguro bilang pangwakas na pagmumuni-muni mula sa mga binasa natin, subukan mong suriin yung mga pang-araw-araw mong gawi, yung mga ambisyon mo, pati yung definition mo ng tagumpay.
Okay.
Ang mga ito ba, hinuhubog ka palapit sa standard ng mundo o palapit sa wangis ni Kristo? Kasi sa huli, ang tunay na hantungan hindi lang isang lugar tulad ng langit, kundi ang makilala at maging katulad ng isang persona.
Si Jesus mismo.
Si Jesus mismo. Kaya ang tanong, nagiging kawangis ka na ba niya?